Naglatag na kami ng mat. Ito yung E M F. Lalagay tayo ng E M F dito. Ang daming foil. Hindi lang pala multo kasama natin dito. Narito kami ngayon sa lokasyon kung saan matatagpuan ang abandonadong mansyon dito sa Cavite. Kaya tara, samahan nyo kaming pasukin ng mansyon na ito para alamin kung ano ang mga makikita at mararamdaman natin sa loob ng mansyon na ito.
Strangers from Dark.
Madilim na nang makaalis kami papunta sa lokasyon kung saan matatagpuan ang abandonadong mansyon dito sa Cavite. Nang makarating na nga kami dito, meron kami mga nakausap na mga taga rito at napagtanungan patungkol sa kasaysayan ng mansyon na ito. Subalit, ayon sa mga nakausap namin, ang bahay na ito ay mahigit na sa dalawang dekada na inabandona at wala rin itong tagapangalaga. May nakapagsabi rin na ang may-ari ng bahay na ito ay naninirahan na sa ibang bansa. Kung anuman ang dahilan sa kung bakit ito inabandona ay wala silang masabi. Ang bukod tanging alam lamang nila ay bigla na lang itong iniwan. At dahil wala na kaming makuhang impormasyon patungkol dito, sinimulan na namin pasukin ng kasama ko ang loob ng mansyon na ito. At sa amin ngang pagpasok dito, ito agad ang bumungad sa amin.
Ano to? Ang daming foil. Ang daming ano. Ginagawa nilang pwestuhan pala to. Delikado. Kasi hindi lang pala multo kasama natin dito.
Dito na muna kami unang naglibot sa itaas.
Dito yung ano, pangalawang room. Ayun ang katabi nila yung C R na yon. So, papasok tayo sa pangatlong room.
Sa kwarto nga na ito, dito namin nakita ang mga pinaggamitan na foil ng mga pumasok dito.
Ito yung pangatlong room. Mga foil. Diyos ko Lord.
At bago nga kami tuluyang bumaba, pinasok muna namin itong master's bedroom.
Ito yung master's bedroom pala. Mas malaki-laki. Ano to? Tao po.
Meron pang isang C R dito sa itaas, sa master's bedroom.
C R. Isa pa ulit na C R. Malaki tong bahay na to. Old mansion.
Dito nalaman ko na hindi lang pala isang kwarto ang ginagamit ng mga pumapwesto rito.
Tao po. Ayun, meron pa rin ditong foil.
Ang isa pang hindi ko nagustuhan dito ay ang mabahong amoy na umaalingasaw.
Mga gamit talagang pwestuhan to. Benefits. Bay, amoy, baho.
Ano?
Hindi maganda yung amoy.
Hindi maganda ang amoy. Ngayon, meron pala na.
Tara, tara.
Patay na pusa.
Inuna muna namin dito sa taas.
At sa mga oras na ito, kami nagdesisyon na bumaba na para dito naman sa baba kami mag-explore.
Guys, ito yung pinaka ang bayan
So, bali, ang lugar na ito, mahigit twenty years na pala itong abandoned.
Hindi, ito yung pinaka ito yung pinaka ito yung pinaka
At ang pagkakaalam namin, ang may-ari nito ay nasa ibang bansa. At walang tumatayong caretaker sa bahay na to. So ito guys, so meron pa isang kwarto rin sa baba. Tao po. Tao po.
Lahat ng mga kwartong pinasok namin sa bahay na ito ay halos magkakaparehas lamang.
May malaking pinto dito guys, oh.
So ngayon, papakita ko lang sa inyo yung ganda ng
Ang tibay ng kahoy na to, oh.
papakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito at kung paano kang pwedeng tira.
Sobrang tagal na pero kapraso lang yung sira niya, oh. Tapos yung kanyang kisame, wala na. Tingnan natin tong veranda sa labas.
At dito nga, paglabas ko, nakaramdam ako ng konting takot at kaba. Hindi dahil sa mga espiritu or elemento, kundi sa mga taong pumapasok dito na inisip ko, baka nandito lang sila at nagtatago.
Yung ano, okay. Bagsak na rin ng ano guys, yung kanyang yero.
Sa akin, nakapando na lang
Hanggang doon.
ganun nga
Yung mga gumagamit dito bro, siguro sa umaga lang, no?
Oo. Tingin ko sa umaga lang kasi.
Sa umaga lang sila, no? Sa hapon.
Hmm. Hapon, mga basta ano na.
Mm-mm.
Kasi hindi sila pwedeng gumamit ng dilim.
Oo, madilim dito sa gabi.
Depende na kung matapang talaga sila o malakas loob nila.
Pwede, oo. Pero ang da-,
Or sadyang may dala silang ilaw, ganun.
ang daming foil eh. Nakakatakot eh. Natatakot ako sa mga foil eh. Baka malamang dito yung lagay ng ref. Malapad yung ref na to.
Mm-mm. Ang rep talaga itong lugar na to.
Tapos dito sa gitna yung lutuan nila.
Yung pinaka-C R na as you can see is mayroon na rin parang nasunog.
Mm-mm.
Makikita nyo,
At dito, nagulat ako sa nakita ko.
Yan. Parang nasunog na to ah.
Guys,
Para nasunog na to ah.
pinaka-hallway. And as you can see guys, para siyang nasunog.
Oo.
Lumabas ako para tignan kung hanggang saan umabot ang sunog na nasa pader.
Hindi lang ako napansin pati sa napansin niyo na parang nasunog lugar.
Oo.
Kasi meron siya mga ganyan. At talagang giba na yung ano niya, kisame.
Para nasunog nga ito.
Ayan.
Hindi lang nagtuloy. No?
Hmm.
Hindi lang nagtuloy. Tapos ito, apat na C R. Bakit kaya apat ang C R dito, no?
Ayan.
At dito, bigla kaming napaisip ng kasama ko sa aming nakita.
Isa rin yan sa pinagtataka ko mga ka-adventure. Kasi usually, isa lang C R natin o dalawa. Pero dito guys, apat.
Ito may C R dito, apat.
Yes.
Parang ano, oh.
Apat.
Ginagawa siya, pero hindi siya natapos.
Parang tingin ko nga, kung ano lang, kung ako lang yung mapunta dito, hindi ko alam bahay ito.
Ito, oh, oh, may bowl pa, oh. Hindi natapos.
Isipin ko ano ito eh. Hotel.
Mm-mm.
Parang hotel lang ito eh. Ayan. Sira-sira na rin yung mga gamit mga pare.
Mm-mm.
At natapos na nga namin ang aming paglilibot at susubukan naman namin dito ngayon gumawa ng investigation.
Magano tayo? Mag-investigate tayo doon sa loob. Muli, magandang gabi sa inyo mga espiritu na narito, kung sino man, espiritu, elemento. Kami narito na may kapayapaan. Narito kami para malaman, malaman namin ang inyong mga kwento.
Ay, okay naman. Malayo.
Pwede ba namin uh, maranasan ang paramdam ninyo kung kayo ay narito? Kanina, nagsiset up pa lang kami, pinatutunog mo na ay ang music box. Maaari mo ba ulit patunugin? Dadaan ka lang sa harap niyan, tutunog na yan. Asan na E M F natin?
Ito.
So, ito yung E M F.
Ito meron lang.
Lalagay tayo ng E M F dito.
Kumakalabog sa may second floor. Na parang ano, basta parang kumakalabog na gano'n. Yun o. Narinig niyo? Oo. Hindi ko alam kung rinig yun sa audio ng camera ko, pero may naglakad.
Guys, walang tigil yung pagkurat ng E M F. So, parang may nasagap siyang signal.
Hello, magandang gabi. Meron ba kaming kasama ngayon dito?
Oo.
Ano sabi?
Oo.
Oo.
May oo ako na.
Ilan ang kasama namin dito ngayon? Ilan? Three?
Three.
Three?
Three. Kung meron kayong kasama rito, maaari niyo po.
Ayun.
Oh my God.
Tumunog.
Yan guys. Pinatunog niya na ulit yung music box.
Tumunog yung music box. So,
Isa pa.
meron ba kami mga kasamang espiritu o elemento dito?
Yes.
Yes. Meron ba kaming kasama dito? Sabi niyo tatlo. Doon sa tatlo, sino-sino yung mga pangalan ninyo? Ano daw?
Hindi masyado, hindi malinaw sa akin eh.
Ayun o, kumagal, nagre-response yung ano?
E M F.
Yung E M.
Possible na malabo na umano na mahina battery niyan.
Alin?
Yan.
Hey. Hello.
Subukan ko ulit.
Yun.
Titingnan ko mag-respond. So walang bat walang problema sa battery ko kasi.
Walang ba problema sa battery.
Kasi tingnan mo. Di ba siya nag-response eh? Pero pag nandito siya oh.
Hmm.
Yan.
Oh, kasi tumunog din tong ano eh.
Oo. So may nasasagap na energy. Kaya mo yan.
Alis?
Yes daw.
Pinapalis tayo?
Oo.
Pinapalis nyo na kami? Bakit? Pwede ba namin malaman kung sino yung nagpapaalis? Ano yung pangalan? Ha?
Yes, support. Parang ganun eh.
May binubulong eh.
Kaya nga eh. Hindi ko maintindihan, crazy eh.
Ako rin eh. Tatawa, babae oh. Ha? Ano raw?
Pwede mo ba ulit patunogin tong ano? Kasi kanina parang may nakita doon ano eh. May nakita doon na ikaw, di ba?
Oo. Meron ako nakita mukha doon na nag- nag-focus yung camera ko na
Doon banda. Nag-autofocus na, tas yung kwadrado ng camera sa autofocus. Doon sa may kusina.
sa may kusina.
At ang R E M at ang diyan nakatapat. At nakailang tunog na rin siya. Hindi ko na hindi ko alam kung nakuhaan dito sa akin.
Kung may kasama kami dito, pwede mo ba patunogin ulit yung music box na yan? Or ang aming R E M pod.
Get off. Kanina alis, di ba? Ngayon get off.
Kung meron man kami kasama dito at ayaw nyo nandito kami, magpatunog kayo ng isa sa mga equipment namin nang sa gayon ay aalis na kami. Bilang respeto yung desisyon nyo.
R E M pod?
R E M pod. Narinig mo, Kuya Z?
Alam niya yung R E M pod, no?
Oo.
Sinabi niya R E M pod.
Oo, tama, R E M pod. Kasi inilawan ko yung R E M pod eh. Yung tumunog, inilawan ko yun.
Okay, good. Pwede mong patunogin yung R E M pod? Bakit? Wala. Para lang mapatunayan namin kung ikaw nga yung nagsalita ng R E M pod.
Stop.
Stop.
Ayun o, dalawang beses na.
Ano sabi?
Stop.
Kaya nga eh. Ayun ang E M pump. Pwede kayong kumuha ng energy doon.
May nagsalita ko, Kuya Z, na pwede.
Pwede?
Hmm.
Pwede.
And nag-response ulit yung E M F ko.
Oo.
Pero again guys, hindi, walang problema yung battery. Inilayo ko yun dyan kanina, hindi mo nagaganyan.
Okay. Yun, yun. Sumasagot yung ano. Okay, maraming salamat. Meron ba rito kaming kasama ulit?
Meron po.
Ha?
Meron po.
Meron po, sabi.
Okay daw.
Alright.
Yes. So mga ka-adventure, sasabihin ko lang yung mga word na malinaw sa pandinig ko.
O sige.
Hello.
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 Hello. Hi.
Hello.
Ano daw? Bro? Okay.
Bro.
Hello, bro.
Kung gusto niyo talaga na tulungan namin kayo, magpatunog kayo ng isa sa mga equipment namin para malaman namin kung malapit kayo sa amin o hindi.
Mm-mm. Sige.
Oh, Quizzy, ang layo ko. Masyado malayo. Possible ba ako ma-detect niyan?
Mm-mm, hindi. Tumunog yung ano. Maraming salamat, tumunog.
Yet, nag-response na ulit yung E M F.
Ayun yung ano, E M F.
So, nandito ako sa location na to. So, malabong ma-detect ako niyan, no?
Oo.
O, kahit ulitin ko.
Wala yan, wala.
Wala.
Hindi ka madedetect niya.
Sino yung naka- nakita sa camera ko kanina? Yung nasa kusina? Pwede ka magpakilala?
Pwede mo ba sabihin pangalan mo?
Dahil wala na kaming makuhang malinaw na kasagutan, nagpasya na kami na itigil na ang aming ginagawang investigasyon.
Kami pansamantala magpapaalam na.
Anuman ang nangyari sa mansyon na ito, sa mahigit na dalawang dekada na nakalipas, tanging ang panahon na lamang ang naging saksi at ang tunay na nakakaalam dito. At ang nakalulungkot dito, dahil wala itong tagapangalaga, pinapasok ito ng mga tao na gumagawa ng hindi maganda at ginagawang pwesto para sa kanilang mga bisyo.
Strangers from Dark is out.